Yellow, yellow, mga katigang. Makikikain tayo. <laughs> Dito tayo kakain ngayon. Ito. Ito yung ano. Hindi masyadong mabasa. Baja Lobster Latin Night. Ito, makikikain tayo. Naantay namin yung ano, yung turn namin. Antayin natin. Habang ano, nanonood muna tayo. Ayan, manonood muna tayo. Nood-nood lang muna. Ayan. Manonood lang tayo muna habang nag-aantay sa pila. Please wait to be seated, nakalagay. Kaya ngayon, mag-antay tayo. Antay-antay lang muna. Sige. Paalam muna para mag-antay-antay. Bye-bye.